Yan yung dala ni mga master, oh. Mga master, oh, good morning ulit. Dito tayo sa pwesto ni Yes, good morning mga master, oh. Nandito tayo dito kay Boss Jeff, mga master, oh. Ito mga linyada ni Boss Jeff na mga magaganda, oh. Meron siyang grey dito na ano. Tingnan nyo mga master kung anong tindig nito, oh. Maganda bang linyada kayo na humusga dito mga master, oh. 2,000 lang ito. Kay Boss Jeff. Mga taga Pampanga ito mga master, oh, si Boss Jeff. Ito si Boss Randy. Di pa natin nakikita si Boss Randy kung nandito ba dito sa Bocaue itong araw na to. Okay itong linyada na to. Ayan mga master, oh. Merong kelso dito, oh. Yan mga master, oh, 2,000 lang yan, oh. Mga kak na ito mga dala ni Boss Jeff pala dito ngayon. 2,000 lang yung mga boss, mga master. Ito, meron siyang talisayin dito. Yan mga master, oh.
2,000 ng 2,000 itong ano na ito. Mga dala ni Boss Jeff. Ito meron kanawayon dito na bulik, kanawayonbulik. Bata pa ito mga master, oh. 2,000 rin to. Stag pa lang to mga master, oh. Dito sir, anong linyada ito? Boss Jeff? Sweater henny ito mga master, oh. 2,000 rin, oh. Sweater henny. Yan mga master, oh. Sweater henny. Bull stag yan, oh. Pumpkin. 2,000 rin ito mga master, oh. Matangkad ang binti nito. 2,000 lang. Up.
Ito, 2,000 rin ito mga master. Oh. Unknown bloodline, hindi natin alam kung anong bloodline ito.
Ano yan, eh? Derby size.
Oo, derby size to mga boss, oh, mga master. Oh. Itong mga linyada na to kay Boss Joseph. Oh.
Ito, red kelso.
2.5. Yan, oh, mga master. Oh. Tangkad nito mga master. Oh. Lupit ah.
WPC is bad.
WPC Banded. Oh. Gilmore Henny, no?
Oo.
Yung hawak mo na yan, sir. Ano yan?
Red.
Red Kelso, no?
Oo.
Magkano, sir?
2.5.
2.5 ito mga master, oh. Kay Boss Joseph, ayan si Boss Joseph, oh.
Banded yan.
Banded, oh.
WPC.
Kak na rin yan, oh.
Oo, kak. 3 years.
3 years old mga master, oh.
Pogi, oh.
Oo. Kasi pogi ng may-ari, oh. Yan mga master, oh. Dito, Boss Joseph, magkano?
Sweater rin, 2.5 din.
Sweater. Yan. Sweater to. Bloodline niya mga master, sweater, oh. 2.5 din to.
Ito, dalawa. Ito, 2,000 lang.
Dalawa lang. Ito, 2.5 to. Oh.
Ano ba? 2.5. Tak na to, boss. 3 years old.
Kak. Yan, oh. Itong talisay na to, oh.
Wala pang issue. Lugon lang ng konti. Nasa ano. Nasira sa bayo.
2.5. Ano bloodline to, Boss Joseph?
Ano lang to? Square.
Hatch. Itong hatch na to mga master, oh. 2,000.
Meron ako rito, buta. Mabait. Pero malaki. Malaki pa dyan. Katawan. Ganun po talaga yung pakpak niya, nakaganyan talaga yung isa.
Hatch.
Parang baraw na meron. Ito sa 2.5 po.
2,000 itong hatch na to mga master, oh.
Ano lang.
Sweater grey. Number mo, number mo. 2.5 na lang ito.
Boss Joseph, may contact number ka ba? Anong contact number mo, Boss Joseph?
0956 753 18.
Yan mga master, oh, pakicontact na lang si Boss Joseph, oh. Kanyang mga linyada makikita nyo dito sa clips na to, oh. Dito sa bulik mo, sir, magkano yan?
1,000 po dyan.
3,000 yan mga master, oh. Bulik yan, oh. Yan yung mga linyada ngayon dito sa Bocaue mga master, oh. Araw ng Friday. 3,000, oh. Kako, ano to? Bullstag. Bullstag. Yan mga master, oh. 3,000 to. Dito, sir, anong birdline to?
Lemon yan.
Lemon. Magkano to?
3.5.
Ah, 3,500. 3,500 pala itong lemon. Yan mga master, oh. Lemon, no? 3,500. Dami nagtitinda ngayon dito ngayon mga master sa Bocaue, oh. Yan mga master, oh. 3,500. Lipat tayo dito sa kabila. Sa inyo to, sir? Sa inyo, ah. Ito, pumpkin to, no? Sweater, ano? Ah, lemon din. Ganon din, 3,500 din. 3,500 din pala ito mga master, oh. Lemon pala ito, mga lemon sweater mga master, oh. 3,500.
Cock na ito mga master. Oh. Dito sir, anong bloodline to? Boston, yan oh. Mag 3-5?
Medyo lugod na pero napaganda na.
Ah, okay. Oh. Ito mga master, oh, Boston. Oh. 3-5 din, oh. Inabot ng lugon to ngayon, ah. Yan, Boston na yan, oh. 3-5. Anong contact number niyo, sir?
0955-5967277.
Pangalan, sir?
Nelson.
Boss Nelson, yan, oh. Mga master. Good morning, Boss Randy. Yan, oh, mga master, oh. Si Boss Randy. Dito tayo sa Bocaue mga yung araw na to. Tingnan natin itong mga linyada ni Boss Randy, mga master, oh. Ito, semi pumpkin, yan, oh. Ano to, mga bullstag? Bullstag?
Hindi, 10 months pa lang yan.
Ah, 10 months pa pala ito mga master, oh. Semi pumpkin na to. Yan mga master.
Semi pumpkin.
Semi pumpkin, no?
3K.
No?
3K doon, 3.5 dito. First born ito. Tatay nila pumpkin, nanay nila talisay.
3K, yan, oh, mga master, oh. Lipat tayo dito sa medyo gulang na to, oh. 3.5 ito mga master, oh. Kak na to, oh. 3.5 mga master, oh. Semi pumpkin. Mga linyada ni Boss Randy ito.
Ayan mga linyada ngayon.
Yan mga master, oh. Gandang linyada na to. Semi pumpkin.
Vlog na.
Ano dyan sa'yo?
Eh, pumpkin, Gilmore. Golden Boy. Talisay yan.
Papunta ron.
Ito lang. Golden Boy. 3K, 3.5, 3K, 1.5, 2.5, 2.5, 1.5, 3K.
Dito, Boss Randy, anong bloodline nito?
Golden Boy.
Golden Boy, 3,000?
Sweater.
Yeah, mga master, oh. Golden Boy, 3,000. Ito mga linyada na to ni Boss Randy, oh. Oo nga, ang ganda ng mga kulay yan.
Semi pumpkin.
Golden Boy, 3,000, oh.
3.5. Yun, 3K.
Yan, mga master, oh. Ganda nitong Golden Boy na to.
10 months. Yun ang isang taon, si Golden Boy. Yun,
Isang taon na pala to si Golden Boy, mga master, oh. Ito, Boss Randy, anong bloodline?
Gilmore, Hats.
Gilmore Hatch. 1.5.
1.5.
Yan, mga master, oh.
7 months pa lang yan.
7 months, 1.5, oh. Gilmore Hatch. Bakit dilaw pa?
Gilmore nga, pero yung ano niya.
Hatch. Ah, okay. Kaya pala. Gilmore Hatch daw ito, mga master, oh. 1.5 lang ito, mga master, oh. Ito, anong bloodline to, Dario? Ha? Boss, anong bloodline to?
Gilmore, 2.5.
Gilmore, 2.5. Gilmore, 2.5. Laki niya, no?
Sa'yo pa to, Boss Randy?
Kay ano? Kay Boss Joseph yan.
Itong grey niya.
Magkano dito, Boss Randy?
2.5 din yung grey, no?
Hatch Gray, yan, oh. Magkano daw?
2.5.
2.5 mga master, oh. Hatch Gray.
Itong goldenboy niya, magkano to?
3,000. Goldenboy. Itong Hatch Gray is 2.5. Yan mga master, ang contact number ni Boss Randy ay ano lang natin sa screen, oh. Mga master, dito tayo sa pwesto ni Boss Iniego. Ito. Good morning, good morning, good morning. It's Friday again. Okay, mayroong talisayin si Boss Iniego. 2.5 yung talisayin na yan, mga master. Oh. Yan mga master. Oh. 2.5. Yan mga master. Oh. Anong bloodline to, boss?
Walang linaw, Tagalog.
Pulang linaw. 2.5 yan mga master. Kay Boss Iniego. Pulang linaw. Yan mga master. Oh. Pulang linaw. 2.5. Lipat tayo sa kabila. Oh. Dito may ano, may sinibalang si Boss Iniego. Oh. Tangkad dito. Oh. 2.5 lang to mga master. Oh. Tangkad.
Yan mga master, lipat tayo sa kabila. Sa inyo rin to, sir? Ito lang. Ay, sorry. 2.5 yan, oh. Dario, anong bloodline to? Anong bloodline to mga master, oh? Ha? Alam ko, dilaw. <laughs> Dilaw goldenboy. Yan, oh. So, bagay. 2.5 yan mga master, oh. Ito, kelso, whitekelso mga master, oh. Ganda nitong anting tangkad nitong kelso na to, oh. 2.5 mga master, oh. Sabi, kaya wala, hindi ko nakita dyan eh. 2.5. Itong sinibalang na to mga master, oh, lugon lang, oh. 2,000. Sinibalang na to, 2,000. Kanawayon yan.
Yung dala mo, boss, magkano yan?
Yan mga master, oh. Kanawayon, 4,000, oh.
Saan? Yan, go. Hindi mo muna bitaw.
Bata pa lang to mga master, oh.
4,000. Boss, anong pangalan nyo?
Justin ko.
Si Justin.
Justin Bieber.
Justin Bieber, yan mga master, oh. Si Boss Justin, yan, oh. Yung ating seller dito sa Bocaue, oh.
Ang layo lang po yun, magkapatid.
4,000, oh. Kay Boss Justin, yan, oh. Ano to, Gilmore? Yan.
May alam na.
Magkano tong Gilmore mo? Dito, Boss Justin, magkano?
3,000.
3,000 lang itong Gilmore na yan, oh. Yan, oh. Kay Boss Justin, yan, oh. Justin Bieber, yan.
Ito, magkano ito? 3K. Yan, sa mga interesado, oh, kumontak lang kayo mga idol. Ito, 3K din, oh. Kontakin nyo lang si Boss Justin. Approve naman kagad to eh. Justin Bieber.
Ito, lemon, oh. Lemon, oh. Ito, mga lemon ni Boss Justin, yan, oh.
Justin Bieber. Tatlong linggo, approve na agad to.
3,000 mga master, oh.
3K. Solid na manok. 3K lang yan, mga boss.
3,000 lang ito mga master, oh.
Tawaran nyo na lang, tawaran nyo. Yung pagkain po eh, kaya
Boss Justin din to.
Magkano to?
Kanina, nung hindi pa na ano, kanina magkano sana? Pag bumila, tsaka mo tawaran. <laughs> Wala pa presyo.
Oo. 3,000, oh. Nakapikit lang itong isang mata, mga master, oh.
310 to, boss.
3,000 mga boss, oh.
Sakit.